Sa mga kapanood ng video na to mga boss ay pa-share naman, pa-share. Pa-share ng aking video at pa-like mga boss. Ayan. Paano na rin ang aking page, FB page. Lhalon Official, same lang, YouTube at saka sa aking FB page. Ayan, may support nyo naman yung page ko, Lhalon Official, same lang ito. Ito mga boss, oh. So yun, what's up mga boss? Ayan, good morning. Magandang umaga sa inyo lahat. So yun, magandang araw. Isang araw na maulan. So yun mga boss, wala nang intro-intro, diretso na tayo sa video mga master. So yun, ngayong araw na to ay talagang pagising ko pa lang sa umaga, mukhang magdamag na yung ulan na to. Kasi ano lang siya, yung hindi siya malakas. Kaya yun, mukhang mararanasan na naman naming mga vendor yung ganitong sitwasyon ng pagtitinda. Ayun, shoutout nga pala sa mga vendors, sa mga sidewalk vendor, sa mga walking vendor. Ayun, sa lahat ng vendor na makakaranas ng tagulan. So yun, shoutout sa inyo, magtatagulan na naman. Kaya yan na naman, maranasan na natin yung hirap sa pagtitinda. So yun, katulad ko, ngayon eh, umagang umaga eh, umuulan. Ayan, nakakabit yung payong ko, pero hindi sapat yan kasi yung payong na to parang design lang to eh. Lalo na kapag malakas yung ulan, tulad ng parang halos zero visibility na yung ulan. Nako, wala to. Kahit medyo katamtaman lang na pag-ulan eh, basta malakas yung hangin, sigurado basa talaga ako. Kaya nagdadala ako ng extra damit, meron ako. Nakabalot na ng ano, ng plastic. Kaya sa ngayong umaga medyo ano na nga ako, medyo basa-basa na rin ako. Kaya yun, tag-ulan na talaga ngayong buwan na to. So tapos na yung summer. Kaya yun, kailangan lang talaga ng lakas ng katawan, resistensya, vitamins. Vitamins tayo mga vendor na nagbababad sa ulan. Kasi yun, mahirap. So yun, tingnan mo, laging basa na yung kalsada. Yun.
Talagang yung ano, ulan. So yun mga boss, share ko lang ngayong umaga na to kung update ko lang kayo kung anong ginagawa ko. Yun, may tinda ako ngayon. Ayan. Try natin makakuha ng mga video sa ating mga suki, sa mga bibili sa akin ngayong araw na to. Ayan, panalangin niyo na makaubos ako kasi ngayon talagang tagulan, tagilid talaga makaano. Kasi halos walang tao yan sa labas, mga suki ko nasa loob. Kaya, pero tiwala lang mga boss, tiwala lang. Talagang panalangin lang sa taas para yan, maawa yung Maykapal na tulungan tayo na makaubos ng maaga para makauwi ng maaga sa ating tahanan. So yun mga boss, hanggang dito na lang muna. Dito ko na lang muna tatapusin yung aking video na to. At maraming salamat sa mga kapanood ng video na to mga boss. Ay pa-share naman, pa-share.